Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ng mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, planong isulong ng Kamara ang mga panukala na magtataguyod sa long-term nationwide rollout ng murang bigas na isa sa mga pangunahing pangako ng Administrasyong Marcos Junior Ang mga panukalang ito kakambal umano ng agricultural modernization sa Pilipinas. Ang mga detalye ihahatid ni Milky Rigonan.
Ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture ay simula pa lamang para matamo ang abot kaya na presyo ng bigas ng bawat pamilyang Pilipino. Reaksyon to ni House Speaker Martin Romualdez na ipag-utos ng Pangulo sa D A na simula na sa susunod na linggo ang pagbenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa Western, Eastern at Central Visayas. Ayon kay Romualdez, simula pa lamang ito sa Visayas at titiyakin ng gobyerno na matutupad ang pangako ng Pangulo na i-roll out sa buong bansa ang mabibiling twenty pesos na kilo ng bigas. Pinapurihan ng House Speaker ang mga lokal na pamahalaan sa Visayas na babalikat sa subsidy cost ng gobyerno na ang paraan ng tunay na bayanihan economics. Sa panig anya ng Kamara, marami pang mga batas na dapat ipasa para maipagpatuloy at mapalawig ang twenty peso rice program, kaya kailangan nila ang tulong ng mga kandidato ng Alyansa sa Bagong Pilipinas para mapagtibay ang panukala sa Senado. Para naman sa long-term solution, sinabi ng House Speaker, committed ang liderato ng Kamarang suportahan ang modernization program ng ating agriculture sector. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinimula na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang paghahanda para sa malawakang implementasyon ng Supplementary Feeding Program sa mga bata sa Pilipinas. Gagawin ang programa sa pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na ipatupad ang Supplementary Feeding Program o S F P sa buong bansa sa pagbubukas ng klase sa Hunyo. Pinaglaanan ng five point one eight billion ang programa at layunin nitong mapabuti ang nutrisyon ng mga batang Pilipino, katuwang ang kanilang mga magulang. Ayon kay D S W D spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, mahigit one point five milyong bata sa Child Development Centers o C D Cs at Supervised Neighborhood Play o S N P ang makakatanggap ng hot meals at gatas sa loob ng isang daan at dalawampung araw. Sa ilalim ng programa, ang taas at timbang ng mga batang nasa edad dalawa hanggang limang taong gulang ay susukatin sa simula at pagkatapos ng programa at patuloy na babantayan sa buong feeding sessions. Dagdag pa ni Dumlao, kasama rin ang mga magulang ng mga bata sa pagpaplano at paghahanda ng kanilang mga pagkain. Ipinatutupad ang S F P taon-taon matapos itong maisabatas noong two thousand eighteen sa ilalim ng Republic Act number one one zero three seven o ang Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act. Matatanda ang noong nakaraang taon, nasa one point one eight milyong mga bata sa bansa ang nakinabang sa programa na may apat na bilyong pondo. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magsasagawa naman ang Department of Labor and Employment o DOLE ng National Job Fair sa paparating na araw ng paggawa. Layunin nitong maghatid ng libu-libong oportunidad para sa mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Narito ang report ni Mili Borja.
Nagsanib pwersa ang Department of Labor and Employment o DOLE at ang S M Supermalls para sa pagdaos ng nationwide job fairs sa darating na Mayo uno, araw ng paggawa, upang maghatid ng libu-libong employment opportunities para sa mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Gaganapin ang nasabing job fair sa twenty S M Malls sa buong bansa bilang bahagi ng pangako ng S M na suportahan ang mga adhikain ng gobyerno sa pagpapalawak ng akses sa kabuhayan at pagtataguyod ng National Employment Goals. Magsisimula ang sabay-sabay na job fair sa ganap na alas diyes ng umaga kung saan libu-libong trabaho mula sa mga industriya tulad ng retail, customer service, logistics at hospitality ang nakahaing oportunidad para sa mga aplikante. Upang matiyak ang maayos at mabilis na proseso ng pag-apply, dadalo rin ang mga ahensya ng gobyerno gaya ng B I R, S S S, PhilHealth at Pag-ibig upang tumulong sa mga aplikante sa kanilang mga employment documents at mandatory registration. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Health na mabakunahan ang nasa tatlumpung libong katao sa Samar. Yan ay sa pagsisimula ng Immunization Week. Layunin nito na palakasin ang immunity ng mga Pilipino, lalo na ang mga itinuturing nating kababayan na nasa vulnerable sectors. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Babakunahan ng Department of Health ang humigit kumulang thirty-one thousand na kabataan, senior citizens at mga buntis laban sa iba't ibang uri ng sakit bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Immunization Week. Isasagawa ang malawakang vaccination drive sa Calbayog City, Samar na nagsimula pa noong April twenty-four at magtatapos hanggang April thirty. Layunin nito na palakasin ang immunity ng mga Pilipino, lalo na ang mga itinuturing na vulnerable sectors. Kabilang sa mga bakunang ibibigay sa mga bata edad zero hanggang labing dalawang buwan ay laban sa tuberculosis, polio, pneumonia, measles, mumps, rubella at ang pentavalent vaccine. Makatatanggap naman ng flu at pneumonia vaccines ang mga senior citizen. Ang mga kabataang babae na may edad siyam hanggang labing apat ay bibigyan ng H P V vaccine upang maiwasan ang cervical cancer. Samantalang ang mga buntis ay tatanggap ng tetanus diphtheria vaccine upang maprotektahan sila at ang kanilang mga dinadalang anak. Hinikayat naman ng D O H ang publiko na makiisa sa programa upang matiyak ang kalusugan ng komunidad at maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na maaaring iwasan sa pamamagitan ng mga bakuna. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kumpiyansa naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging data hub sa Asia Pacific ang Pilipinas. Ito ay kasunod ng pagbubukas ng kauna-unahang A I-ready hyperscale data center sa bansa na magsisilbing malaking storage ng data and information. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na handa na ang Pilipinas na makipagsabayan sa ibang bansa pagdating sa Artificial Intelligence o A I. Ginawa ng Pangulo ang pahayag na yan matapos ilunsad ang Vitro Santa Rosa Data Center sa Santa Rosa, Laguna, isang five hundred megawatt hyperscale facility na idinisenyo upang paglingkuran ang mga pandaigdigang leader sa teknolohiya pagdating sa cloud services at A I. Ang pasilidad ay dinevelop ng Vitro Incorporated sa ilalim ng P L D T Group na ang layunin ay suportahan ang pangangailangan sa advanced computing. Magsisilbi itong warehouse o malaking storage ng data at malalaking impormasyon. Sa talumpati ni P B B M, sinabi nito na ang pagbubukas ng data center ay patunay na handa na ang Pilipinas sa mundo ng digitalization.
Data center is akin to a warehouse. Parang warehouse yan. Ngunit, imbis na yung mga gamit ang uh, naka-storage doon, instead of boxes of products, we store digital information, such as emails, videos, business records, government files, even the apps on your phone.
It keeps everything running safely and securely twenty-four hours, seven days a week.
Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maglalaan naman ang bansang Japan ng scholarship grants para sa mga empleyado ng pamahalaan na nais kumuha ng master's degree sa mga kilalang unibersidad ng tinaguriang The Land of the Rising Sun. Ang iba pang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Inanunsyo ng Embahada ng Japan dito sa Pilipinas na magbibigay ito ng scholarship grants para sa mga Pilipinong empleyado ng pamahalaan para sa academic year twenty twenty-six to twenty twenty-seven. Pumirma sa kasunduan si Ambassador Endo Kazuya at Department of Foreign Affairs o D F A Secretary Enrique Manalo na siyang bahagi ng programa ng Japan na The Project for Human Resource Development Scholarship o J D S. Sa ilalim nito, magkakaloob sila ng three hundred eighty-nine million yen o nasa one hundred fifty million pisong halaga ng scholarship para sa dalawampung batang Pilipinong kukuha ng master's degree at mag-aaral sa ilang kilalang universidad ng bansang Japan sa loob ng dalawang taon. Layo ng programa na mas palaguin pa ang kaalaman ng mga Pilipino at pagpapatibay din daw ito ng relasyon sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Samantala, taong two thousand two, nagsimula ang naturang programa kung saan nakatulong na ito ng aabot sa four hundred fifty-nine Filipino government workers. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, muli na namang kinilala ang probinsya ng Palawan bilang Best Island to Visit ngayong twenty twenty-five ng isang U S-based media report travel rankings, kung saan tampok ang iba't ibang tourist spots sa nasabing probinsya na tiyak ay hindi pagsisisihan ng mga turista. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Muli na namang kinilala ang probinsya ng Palawan bilang Best Island to Visit ngayong twenty twenty-five. Ayon yan sa inilabas na World Rankings ng American-based news outlet na U S News and World Report, kung saan tampok rito ang iba't ibang tourist spots sa nasabing probinsya tulad ng Kayangan Lake sa Coron, Lagoon sa Bacuit Bay El Nido at ang sikat na Crystal Kayak sa Puerto Princesa. Paliwanag ng media outlet, ang Palawan ay sakto para sa mga turistang nais magkaroon ng mabagal at relax na experience lalo na sa panahon ng tagtuyot na karaniwang nararanasan tuwing buwan ng Nobyembre hanggang Mayo. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco para sa pagkilalang ito. Anya, ang mga kahanga-hangang ilog sa ilalim ng lupa at mayamang likas na yaman ng naturang probinsya ay tunay na isang paraiso na walang katulad. Samantala, kabilang din sa nasabing listahan ang Sardinia Island sa Italy, Mauritius at Santorini ng Greece, Bali sa Indonesia at marami pang iba na karamihan ay matatagpuan sa Europa. Magugunitang dati nang napabilang sa listahan ng Best Island to Visit ang Palawan noong nakaraang taon, ayon naman yan sa isang New York-based travel magazine. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakuha ng Filipino sambist na si Sydney C. Tancontian ang unang pwesto sa Women's Sambo plus eighty kilogram ng International Sambo Federation Rankings. Para sa Balitang Sports, yatid yan ni Mili Borja.
Pinatunayan ni Sydney Sitang Kotian ang kanyang lakas sa mundo matapos ang pag-angkin nito sa number one ranking sa Women's Sambo plus eighty kilogram base sa International Sambo Federation Rankings. Ang twenty-five-year-old na Filipina ay may kabuang seven hundred twenty ranking points matapos ang labing isang pwestong pag-angat sa global standings dahil sa kanyang kampyonato sa twenty twenty-five Asia and Oceania Sambo Championship sa Uzbekistan. Nakamit ni Sitang Kontian ang ginto sa Women's Plus eighty kilogram Sports Sambo category matapos talunin ng Mongolia na si Boyan Zaya Zerochir. Dahil sa tagumpay na ito, nakasungkit ang Pilipinas ng ikatlong pwesto sa overall medal tally na may dalawang ginto at isang pilak. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang pagkilala ang kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas, D Z R H, sa nineteenth Gandingan Awards ng U P Community Broadcasters Society.
Bilang Most Development-Oriented A M Station ay ang D Z R H!
Nakasungkit ng dalawang parangal ang D Z R H sa ikalabing siyam na edisyon ng Gandingan Awards. Ang istasyong magdiriwang ng eighty-sixth anniversary sa Hulyo, kinilala bilang Most Development-Oriented A M Station. At Most Development-Oriented Radio Plug ang El Nino na umere sa D Z R H mula Marso hanggang Hunyo noong nakaraang taon, tampok ang tatlong paalalang nakatuon sa kaligtasan laban sa sunog, water conservation at pag-iwas sa mga sakit na dulot ng matinding init.
Ayan, syempre nakaka-proud talaga at on behalf po syempre ng D Z R H kasama ng R H T V, ayan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa U P, uh, Combrod Society. At syempre ito po ay magsisilbing inspirasyon para ipagpatuloy po namin ang pagseserbisyo publiko sa mamamayang Pilipino.
Ayon naman kay M B C Media Group Vice President for A M Operations and Sales Mister Jose Maria T. Paroco, ang parangal na ito ay produkto ng team effort o gawa ng sama-samang pagsusumikap ng mga personalidad na napakikinggan sa ere, gayon din ang mga nasa likod ng bawat programa sa radyo.
This is a team effort, as I've been saying, winning uh, an award, especially this Gandingan from the Combrod S O C of U P Los Baños, is a is a validation of the teamwork of D Z R H. Everybody there in the newsroom, and all the anchors, engineering, our support, our backroom support, and, uh, We are very proud to have this Gandingan. And again, it affirms our uh, objective of uh, giving timely information to the public.
Labis naman ang pasalamat ni na Attorney Cheryl Adami Molina ng programang Usapang Legal at Hanap Buhay Diarist host Kyle Bulias sa lahat ng mga tagapakinig ng D Z R H mula umaga hanggang gabi.
Ayan, sana po uh, patuloy niyo pong suportahan ng uh, lahat ng programa ng D Z R H. Patuloy po kami maghahatid ng mga, mga totoong uh, balita.
At sana po huwag kayong uh, uh, magsawa na lagi kaming subaybayan. At uh, sana po tangkilikin nyo lagi ang D Z R H dahil alam niyo naman po ang D Z R H ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas.
Sa taong ito, temang tagahabi ng kasaysayan para sa bayan ang ibinida ng Gandingan Awards ng U P ComBroadSoc.
Ang Gandingan Awards ay patunay na sa bawat panahon may mga tagapaghatid ng balita at kwento na hindi natitinag, hindi natatakot, at patuloy na naninindigan para sa katotohanan. Kayo po ang nagpapatuloy ng paghahabi ng kasaysayan. Sa inyong mga kamay, ang media ay hindi lamang salamin ng lipunan, kundi gabay tungo sa mas magandang kinabukasan.
Ginanap ang nineteenth Gandingan Awards dito sa University of the Philippines, Los Baños. Para sa M B C T V Network News, ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yun na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share ng mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo niyan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.